Naligid ko, eh, wa ko kapugong bay. <clears throat> Tapos na kami nag ay, nagkuha ng saging. Kaya akyat kami ulit. Andun na si Mama. Ha! Guys, kahit nasa bundok kami, alamig pa rin dito, kaya doble pa rin yung jacket ko. Whew. Akyat pa kami ulit doon sa pinakatuktok. Naligid bitaw ko ah. Okay. Ito may tanim sila Mama na ano, kalabasa. Wow! Hi, Ma! <laughs>